Dahil sa patuloy na debosyon namin kay Maria Bambina, kaya mas lalong napalapit ang aking puso kay Hesu Kristo na patuloy na manalig at mag-serve sa Kanya. Ako po si Vincent Daruca, 20 years old at kasalukuyan po miyembro ng Altar Server at Parish Youth Ministry sa ating simbahan. Noong 2011, sinama ako ni Mama na magsimba noon. Nakita ko yung mga sakristan kasi ang ganda ng mga suot nila. Tapos yung mga galaw nila sa altar, natutuwa ako kasi nakakatulong sila kay Father that time. Kaya nung ilang years, siguro mga 2012, 2013, nag-decide ako, pati si Mama, na ipasok na nga ako sa altar server. Tapos ayun, nung ilang taon na nakalipas, hanggang kay Father Tupe, pinakilala niya sa amin si Maria Bambina. At doon na nagtuloy-tuloy na magdebosyon ang aming pamilya kay Maria Bambina. Nagsimula yung challenges namin dito sa aming bahay nung nagkasakit si Papa. Tapos nung mga araw na ayun na nga, nahihirapan na si Papa. Kaya ang ginawa na lang namin, lumapit kami kay Maria Bambina upang humingi ng tulong at gabay kung ano pa pong pwede namin gawin para sa hamon na hindi ang hirap po naming malampasan. Kaya nung mga araw na iyon ay pati na rin si ate ko ay wala na rin siyang ibang malapitan. Kaya tumodo na kami kay Maria Bambina upang lapitan siya. Tapos after a weeks ago, ayun, doon na nga nagsimula yung sakit na naramdaman namin nung mga araw na nawala na si Papa. Si Mama na lang yung nagbigay sa amin ng lakas na loob upang harapin lahat ng pagsubok na yun. Siguro ang naibigay na tulong sa amin ni Maria Bambina ay patuloy na manalig sa Kanya at wala kang ibang lalapitan kundi siya lamang at si Ama, si Hesu Kristo. Siguro ang mabibigay kong halimbawa ay si Mama. Kasi nung mga araw na nahihirapan kami sa mga pagsubok, walang ibang tumulong sa amin kundi si Mama. Siya na rin ang nagsilbi naming ama sa bahay na ito. Kaya naniniwala ako na hindi kayang tiisin ng ina na makita ang kanyang anak na nagdurusa sa mga oras na mga challenges na aming kinakaharap ng aming mga magkakapatid. Tulad ni Maria Bambina, ay wala siyang ibang ginawa kundi damayan si Hesu Kristo noong mga araw na siya ay nahihirapan. Dahil sa patuloy na debosyon namin kay Maria Bambina, kaya mas lalong napalapit ang aking puso kay Hesu Kristo na patuloy na manalig at mag-serve sa Kanya.
Kaya sumali ako sa iba't ibang organisasyon sa loob at sa labas ng parokya tulad ng Parish Youth Ministry at Sangguniang Kabataan ng Barangay IVC na alam ko na makakatulong hindi lang sa akin, kundi na rin sa mga kabataan na tulad natin. Bilang isang miyembro ng altar server at youth ministry, ibabahagi ko ang aking mga karanasan kay Maria sa pamamagitan ng paghihikayat na sumama sa mga proyekto ng parokya nang sa gayon ay mas lalo pa nilang makilala rin si Maria Bambina sa Nativity of Our Lady Parish.